So ngayon, pag-uusapan naman natin yung mga over-the-counter medications na pwedeng inumin ng may mga hyperacidity, may gastritis, o yung may mga ulcer. Okay? Okay, so ang iinumin, ang first nating i-discuss ay yung mga proton pump inhibitors ng over-the-counter medication na to ay omeprazole. And then mga antacids, no, bahala na kayo sa brand, pwedeng Gaviscon, pwedeng Kremil S, o kung anong brand available ha. Hindi ito endorsement ha, i-discuss lang natin, okay? So, pag mga proton pump inhibitors, yung mga omeprazole, pantoprazole, esomeprazole, no, yan yung mga common, iniinom yan 30 minutes before breakfast, no? Dapat walang laman yung tiyan, okay? Para mag-epekto yung gamot. So, ang ginagawa nito, pine-prevent niya yung pag-produce ng acid sa katawan natin. Okay, so kunyari, panggabi ka, tapos ang first meal mo ay 5 p.m., eh di 5 p.m. mo siya unang iinumin. Basta 30 minutes ng pinakauna mong kain, not necessarily umaga to. Okay, ito ay once a day lang. Ang mga antacid naman, iniinom naman to pagkatapos kumain kasi usually inaatake yung mga ibang patient pagkatapos kumain. So yung mga Gaviscon, Kremil S, o ibang mga antacids, every 6 hours mo yan iinumin ha, hindi siya once a day. No, umaga, tanghali, gabi, basta umatake, pwede ka uminom yan. Okay?